Marios Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Maraming salamat po and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun.
Ayan.
Ayun. Marios.
Maayos Vlog, yan, suportahan natin.
Ayun. Ayan po mga kalingap, magandang hapon po sa inyong lahat. At uh, kung bago pa lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. At syempre po mga kalingap, huwag natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po. At sa ngayon po mga kalingap, nandito po tayo sa gitna ng kagubatan at naglalakad nga tayo po para maghanap po ng ma-scout natin. At uh, nandito po tayo sa bayan. Sako pa rin ho ito ng labo. Ayan po mga kalingap, samahan niyo ako. Ayan po.
Sa inyo rin?
Opo.
Ginagawa niyo rin?
Hindi po, nag-usa na nga po kami para paggawa at wala na talaga po yung
Ayan po mga kalingap, sa ngayon po nandito na po tayo kay ate at tatanungin na natin. Ah, ano nga ang pangalan mo, te?
Laika po.
Laika Soberano?
Laika Nawas Bariso po.
Uh, ano, dito ka nakatira?
Opo, kahapon po ka ano.
Ito yung bahay mo, ito.
Opo.
Hmm. Nasaan na yung asawa mo?
Nagtatrabaho po.
Nagtatrabaho, nasaan siya?
Sa Santa Cruz Backyard po siya nagtatrabaho.
Hmm. Ilan na ang anak ninyo?
Dalawa po.
Dalawa na anak niyo?
Opo.
Ano, ilan na yung edad mo?
nineteen po.
nineteen ka. Um, bata mo pa pala, oh. Pero kasal na kayo ng asawa mo?
Opo, sa ano lang po, barangay.
Bar hmm.
O, kasalang barangay.
Ilang edad ka nag-asawa?
fifteen po.
fifteen ka pa nag-asawa?
Opo, opo.
Hmm.
Hindi ka sa fifteen?
Hindi po, ano po, yung twenty twenty-two po kami, yung eighteen na ako.
Hmm.
Nakinas.
Ano nga pangalan mo? Si Laika.
Laika po.
Laika. Uh, Laika, pwede ko bang mapasok yung bahay mo?
Sige po.
Tingnan natin kung... Ay mga kalingap, uh, iikutin muna na muna ho natin yung kanyang bahay. Ayan po mga... Ayan mga kalingap ang bahay mo. Mukhang wala naman tulo. Ay, ito yung ba. O yun. Ito ang bahay ni Laika. Laika Soberano. Ay, sayang naman. Ayan po mga kalingap, kung nakita nyo ang bahay ni Laika nandito po. Oh. Talagang Nakakako naman ang sayang, malinis pa naman ta sana tong bahay nyo. Pero ilang uh, ilang taon kayo nag, nakatira na dito?
Tatlo po.
Tatlong taon na kayo dito?
Opo.
Ito lang ang hindi tumutulo sa...
Opo, siya po kami nahihiga.
Dito kayo natutulog.
Opo. Pag
Pero may stereo naman kayo, oh.
wala, wala nga po kaming kuryente. <laughs> Ilaw lang ng cellphone.
Wala kayong kuryente.
Opo, cellphone lang.
Mm. Paano kayo nakakapa- nakakatulog dito? Pero paano ninyo na kwento? Yung asawa mo palaging umuwi.
Opo.
Uh, anong ano siya umuwi? Uh, lingguhan o
Hindi po, ano po, araw-araw po.
ah, dito lang din ang trabaho niya.
Opo, dito malapit lang din po.
Ang trabaho ng construction, construction.
Opo.
Di ba malak, magkano na bang sa kuwan ng
three hundred fifteen po yung sahod niya.
three hundred fifteen tapos namamasahe siya.
Opo. Opo, gasolina yung sa motor.
Mm.
Yung sa mama niya hinihiram.
Naghihiram siya ng motor.
Opo, para makatrabaho.
Mm.
Ito, naglipat sila.
So ngayon,
Gumawa sila ng Opo. Opo. Nagbili pong apat na plywood.
mm, sandali muna na. Eh ano mga kalingap, ito ho ang bahay ni Laika.
Yan sila.
At saka kung makukuha nyo talagang, alam nyo, pag nakita nyo sa personal talagang hindi nyo ho malalaman kung ano yung masasabi nyo.
Hmm.
At uh, tatlong araw na kayo, ah, tatlong taon na kayo dito.
Opo.
Hindi man lang na, uh, paano pag halimbawa may kwan dito, may yung may bagyo o malakas ang ulan,
Dinadag, ano na lang po, tas nalipat na lang po kami sa evacuation.
ah, lumilipat kayo sa evacuation.
Opo.
Mm. Anong pangalan ng asawa mo?
Mark, Mark po.
Ilan? Mm. Mar Mario?
Opo. Mark po.
Mark?
Opo.
Mm. Ilang edad na siya?
twenty-four po.
Ay, mga bata pa rin kayo, ano? nineteen. Mm. Uh, ngayon na ano naman ang kahilingan mo sa ngayon? Ano yung masasabi mo? Ano yung tulong na gusto mong mahiling sa ating mga sa aming mga viewers, sa ating mga viewers? Ano naman ang gusto mong maitulong para sa iyo?
Gusto ko po matulong para maayos po yung aking bahay. Yun po.
Bakit naiiyak yung iba?
<laughs> Iyan.
Para po ano, ma ano namin mapaayos magandang bahay namin para meron po kaming matulugan na maayos.
Mm. Pero sa, kumusta naman yung pagkain ninyo?
Ano lang po, yung inaano po namin yung budget, budget lang po yung sa sahod, kung magkano po natitira.
Mm. But eh, may yung isang anak mo nag-aaral na, hindi pa?
Hindi pa po, tatlong taon pa lang po siya.
Ay, maliit pa, ano? Ito ilang taon na to?
Isang taon po.
Isang taon. Sana ngayon medyo mag-family planning tayo, ano, para yung unang anak mo, babae, lalaki?
Opo. Babae po.
Babae, ito lalaki, ano?
Opo.
Yan, magandang kombinasyon na sana yan kung ah, sa bagay bata pa kayo, ano? Sana medyo control tayo, lalo na sa pamumuhay na itong ganito. Buti naman may meron kayong mga kalingap, tinan nyo ang pugon niya o dito siya nagkukon. Ay nako. Wala talaga. Wala talagang kayong gamit. Talagang ganito lang talaga ang gamit ninyo.
Pero Durabox lang po.
Durabox lang.
Opo.
Hmm. May tuwalya naman kayo. Kaya lang nandito na sa tabing. Yan po mga kalingap, kung makikita nyo ho itong kwan, itong natatayuan ng bahay ninyo, sariling lupa ninyo.
Hindi po. Nakikitira lang po kami.
Hindi ito sa inyo.
Hindi po.
Hmm. Halimbawa, patatayuan kayo ng bahay, meron ka ba na, meron ba kayo na yung matatayuan ng bahay na hindi kayo paalisin?
Maghahanap pa po. Maghahanap na.
Kasi, uh, alam mo, halimbawa, may, may magpagawa ng bahay sa inyo, ano, tapos uh, hindi naman pala ito sa inyong bahay, siyempre paalisin kayo, sayang lang nang din, sayang lang yung gastos, ano.
Opo. Opo. Opo.
Kaya maganda sana kung meron tayong matatayuan na bahay para kahit na yung kwan lang, kahit na yung maliit lang, basta maganda naman kaysa naman dito, oh. Talaga naman, lalo na yung mga bata sa gabi, aswangin kayo dyan.
<laughs>
Wala naman na po nagkokonsal.
Meron nga po dito.
Ay, meron din.
Nagpapagaspas pagkagabi.
Meron dito. Saan ba? Buti hindi hindi dyan nagkukon sa bubong ninyo.
Hindi naman, pinapag-ano po, inaahagisan ko ng asin. Tapos yung walis po nakaano sa may pinto.
Hmm.
Meron talaga dito.
Opo.
Lalo na siguro pag buntis ka. Paano halimbawa buntis ka tapos ganyan ang bubong ninyo?
Di nga po ako, pag yung buntis ako, di ako magkatulog.
Mm.
Hindi ako nagkakatulog at nakikita ko yung bahay. Ganyan.
Oo. Mm. Ikutin ko muna, Ate Laika, tong bahay mo, ano? Yan po ang talaga naman mga kalingap. So, sobra naman. Ito po ang bahay na may payong. Ayan mga kalingap, oh. Ito ang bahay na may payong. Ayan. Bahay na may payong ni Laika. Ayan. Talagang sobra. Ayan mga kalingap. Ayan po, nakita na ho natin yung kalagayan ni Laika. At ay, may tatanong pa tayo, isa pa. Laika, siya nga pala, kasi wala akong nakita na banyo dito, ano? Wala oh.
Naroon, nakiki-C R lang din po kami.
Saan? Ay, nakikis...
Pero meron pong C R na binigay po yung barangay.
Ah, nakikisi R lang kayo. Sa bagay, probinsya naman pala ito, ano?
Opo.
Pwede naman na maghukay.
Opo.
Ayan. Pero sa pagkain naman na hindi naman kayo kinukulang.
Hindi naman po.
Talagang sa tirahan, wala lang talagang panggasto sa tirahan, ano?
Opo.
Ayan. Ayan, uh, Laika, sa ngayon wala akong mai uh, babahagi muna sa'yo, kundi bibigyan na muna kita ng uh, pambili-bili mo ng kung ano yung magagastos mo dito.
Opo.
Kasi uh, huwag ka mag-alala, may awa ang Diyos at babalikan kita.
Sige.
At uh, medyo magdasal lang tayo ano para pag nabalikan kita dito baka uh, kuwan na. At uh, pagpasensyahan mo muna itong na kuwan ko sa ngayon. Uh, kuwan, pasensyahan mo na muna.
Opo.
Sana makatulong din sa iyo sa pang-araw-araw mo. Hmm. Ayan. Laika, anong masasabi mo sa dito? Ano yung masasabi mo?
Maraming salamat po. Sa wala po sa
Mm.
Ayan. Ayan po mga kalingap. Kung nakikita nyo ang uh, kapaligiran ni Laika ay maganda ho ang kapaligiran niya.
Mm, malinis naman.
Napakalinis niya ho sa bahay at napakaganda niyang kung sakali man mo mapabahayan natin siya. Malinis ho siya sa bahay. Pati kaldero, kawali, pinggan, wala ho lahat. O kaya malinis. <laughs> Talagang upuan, malinis ho talaga. Ayan, tingnan nyo naman ho ang bubong niya, oh. Ayan mga kalingap, talagang nakakakon ho <laughs> yung kalagayan niya. Ayan po, marami pong salamat sa mga lahat ng nakapanood.
Ay, parang po kayo muna sa.
Ayun mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang aking video. At uh, sana po wag natin kalimutang suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po. Sana wag natin kalimutang suportahan para marami pa ho tayong matulungan.